Araw na ng mga puso bukas. Ano kaya maibibigay ko sa girlfriend ko ngayon? Hi, excited na ako bukas. Marvin, may date ka bukas? Hmm? Wala naman. As usual, wala namang bago eh. Hindi ka pa nasanay. Ah, Adrian, isama mo naman ako sa date mo. Kahit third wheel lang ako. Marami naman ako nakikitang ganun eh. Okay lang naman. Hindi ka naman siguro magugustuhan ng girlfriend ko. Oo, kambal tayo. Pero mas maapil ako sa'yo, di ba? <laughs> Sige, isasama kita para matry mo naman makipag-date. Thank you, Adrian. eight p m ang date namin. Alis muna ako ah. Sige. Kati. Ngayon na ang araw ng mga puso. Ang tagal kong pinaghandaan to. Sana maging worth it naman. Adrian, maganda ba yung suot ko? Nagustuhan mo ba? Marvin, kahit anong isuot mo, pangit ka pa din. <laughs> Wow! Napakagandang restaurant, Adrian. Dito kayo magde-date? Angela, pasensya ka na ha. Sinama ko pa tong kambal ko. Wala kasi sa kanya nagyayaya tuwing araw ng mga puso. Obvious naman, di ba? <laughs> Ah, hello. Hi! Nice to meet you. Ako nga pala si Marvin. Nice to meet you, Marvin. Para sa'yo nga pala, Angela. Binili ko. Thank you. Alam mo ba, Angela, yung kakambal ko, kaya never nilalapitan ng mga babae yan kasi hindi mahilig maligo, napakabaho. <laughs> At ito pa ha, hindi siya mahilig magbigay katulad sa akin. Palagi kitang binibigyan, di ba? Adrian, hindi mo naman kailangan ikwento eh. Nakakahiya. Bakit? Nagsasabi lang naman ako ng totoo, Marvin ah. Bakit? Nahihiya ka ba kay Angela? Bakit? Type mo si Angela? Ew, hindi ka naman papatulan ni Angela, no? Tama na nga yan, Adrian. Gusto ko pa sana makipag-date ulit sa'yo bukas. Kaso ang sama pala ng ugali mo. Oh, sa'yo na ulit yung flowers at chocolate mo. Ayoko nang tanggapin yan. Pasensya ka na, Marvin, ha? Diyan ka na nga! Angela, huwag mo kong iwan dito. Adrian, hintayin mo ko. Bakit di mo ko pinapansin? Sinira mo yung date ko. Napakayaman pa naman ni Angela. Nakakainis ka. Hayop ka, Marvin.
Adrian, nasasaktan na ako.
Sinira mo ang date ko.
Adrian!
Alam mo bang matagal ko nang hiniling to?
Aray ko, napupunit na yung damit ko.
Tapos sisirain mo lang? Ha?
Sabi bitawan mo.
Sinabihan ako. Adrian? Adrian?
Bakit ang daming tao? At nag-aayos sila ng malalaking bulaklak. Siguro isa-surprise ako ni Angela dahil sa nangyari kahapon. <laughs> Bakit sila nakaitim? At bakit sila nagiiyakan?